For today's video guys, routine muna tayo bilang isang OFW dito sa bansang Saudi Arabia. At eto nga pala yung ganap ko bilang isang OFW at vloggeres pa. Charot lang. So ayun na nga guys, dahil may pasok tayo at night shift yung schedule ko. Kaya naman oras na para mag-asikaso para maligo. Medyo matagal na nga rin pala na-stuck itong video kaya ngayong araw ko lang siya binoice over. So ayun na nga, bumangon na nga rin pala ako sa higaan at dumiretso na nga rin pala ako dito sa kusina, este sa CR para mag-imbak ng tubig. Medyo malamig pa kasi sa mga oras na yan kaya binuksan ko muna itong heater. Mahirap kasing maligo kapag sobrang lamig ng tubig. Talagang mapapasigaw ka ng is sobrang lamig ng tubig. Habang nag-iipon pa nga ako ng tubig ay nag-toothbrush muna ako dito para mamaya pagkatapos kong maligo dito ay hindi na ako magto-toothbrush. Kayo ba guys, ano bang inuuna nyo, maligo or mag-toothbrush or both? Tapos na nga rin pala ako mag-toothbrush dito at nakapagbuhos na nga rin pala ako sa buong katawan ko. Kaya magka-shampoo na nga rin pala ako dito sa buhok ko. Grabe guys, ang sarap ng tubig, medyo maligamgam. Pagkatapos nga ng isang oras at kalahati doon sa loob ng CR ay tapos na nga rin pala akong maligo. Grabe ang tagal kong maligo ano, may ginagawa pa kasi ako doon, nagsiseminaryo. Charot lang. Uy, baka maniwala kayo ha, joke-joke lang yon. Grabe, napaka PSG yung mini vlog natin for today's video. Ano ba yung meaning ng PSG guys? Parental Security Guidance ba? Or Parental Sexual Guidance? Ang dami kong sinasabi kaya mag-lotion na nga rin pala ako dito. At eto nga rin pala yung gamit kong lotion, Vaseline. Napakaganda ito sa balat guys, napaka-smooth. Tapos 24 hours hindi magda-dry yung skin mo. Syempre kapag ito yung gamit mo, kutis mayaman, charot lang. At yung ginagamit ko ngang wax sa buhok ay Bench Fix yan. Grabe, napakaganda ito sa buhok guys. Kahit anong gulo ng buhok mo ay pwede mo siyang ayusin. O Bench Fix yan naman. Ipinahid ko na nga rin pala itong daliri ko dito sa wax at i-spread ko nga lang din pala ito sa palad ko. Pagkatapos saka ko ilalagay ito sa buhok. Matagal ko na nga rin pala itong ginagamit. Tapos konting ayos-ayos lang, okay na to. Para hindi kayo mainip at masyadong mahaba na nga rin pala itong video natin. Kaya nakapagsuot na nga rin pala ako dito ng t-shirt at nakapagmedyas na rin. Kaya magsusuot na nga rin pala ako dito ng sapatos. Medyo malamig pa nga sa labas kaya magsusuot muna tayo ng jacket. Sa mga oras na to hindi naman ako nagmamadali kasi mahaba pa naman yung oras ko. At saka hindi naman hassle kasi meron naman tayong service pagkapapasok ng trabaho. Kaya ang ginagawa ko talaga ay gumigising ako ng maaga at bumababa rin ako ng maaga para may time pa para makapag-chai doon sa labas. Medyo malamig pa kasi habang nag-aantay sa service. Nakapagbihis na nga rin pala ako kaya oras na para bumaba. Pinapatay ko nga rin pala itong ilaw pagkapapasok ako ng trabaho. Tapos muntikan ko pang makalimutan itong cellphone ko. Binalikan ko muna kasi wala tayong pang video mamaya. Grabe ang hirap maging vlogger ano, ikaw na yung videographer at ikaw pa yung director. Charot lang. At dahil nasa fourth floor yung room natin kaya binilisan ko na nga rin palang bumaba. Ayan, nasa labas na nga rin pala ako kaya tamang lakad muna. Tapos mamaya-maya punta ako ng Bakala para bumili ng chai kasi medyo malamig pa.